Nakakain ba yan, Mel? Ha? Ang ano, kala mo, si Niño Muhlach, si Kwatog. Yan dala ni Kwatog eh.
Naglayas na, naglayas.
Ha?
Dapat iyan. Ano ako, tamtoyen.
Ba, ano?
Tamtoyen.
Okay eh.
<laughs> Mamaya sa Facebook ko na, gago. Sumikat pa ako niyang bigla.
Lamang.
Buong ganyan, no? Buong. <laughs> Mahilig sa mga ano eh, no? Tapos lalagay ko sa may ano.
Ano yun? Real life ka na. Real story, sabi niya na. Real life, real story.
No, taga, no?
Pare, grab ka mo to, kaya dali, dali. Kaya na, kunyari mamasada kayo.
Kasi na ito, Mel.
Takina mo, damay na kami, may relocation na kami. Gigiba, hindi kami, sinensus kami kanina. Mel.
Ulul.
Oo, gago ah. Ano ah.
Kasi na ito, Mel. Kabayo! Bert ba tayo, Bert?
Naka-neutral eh. Oo, neutral na muna.
Ay, hindi ka kami, no?
Yeah! Kamukha mo sila, Mel! Lon! Teka.
Saan natin dadalhin sa Bert?
Oo, simple lang, dalawa rin. Marunong ka ba? Tanong.
Sabi mo, nakakapag ka na. Gago, konti nga lang eh. Ano nakalagay dito eh, oh? Wala ko. Ay, ay! Tara! Ano? Ah.
Ang ano mo ba? Baka ipangga mo pa yan.
Pang!
Ah.
Pukan kanto.